Maja Salvador at Rambo Nuñes, nireveal na ang gender ng kanilang baby. It's a baby girl! Masayang pinost ni Maja at Rambo sa kanilang Instagram account ang mga naging ganap sa gender reveal ng kanilang first baby noong January 31. Ang concept ng naturang gender reveal ay ang kulay ng relo na nakalagay sa isang box at confetti blue kapag lalaki at pink naman kung babae. Hindi naman napigilan ng mga palakpakan at sigawan ng kanilang mga bisita nang makita na pink ang watch kasabay ng paglabas ng pink confetti sa venue. Samantala, sa sobrang tuwa na malaman na babae ang kanilang first baby ay nagyakapan at naghalikan si Maja at Rambo. Ilan sa mga showbiz personalities na spotted sa gender reveal ng aktres ay sina Kathryn Bernardo, Jericho Rosales, Darren Espanto, Chie Filomeno, at syempre present din ng couple sa sina Sofia Andres at Daniel Miranda. Ganon din si Joshua Garcia at Emilienne Vigier. Matatanda ang nireveal ni Maja sa publiko ang kanyang pregnancy noong December 2023.